What's up, yo? Si Marlon. So, nandito tayo sa Urban Deca Homes Ortigas para pag-usapan natin yung condominium mismo <laughs> dito sa Urban Deca Homes Ortigas. Nandito tayo sa second floor ng multipurpose hall, di ba? So, <laughs> sa ngayon wala kasing tao. Pero napakaganda ng multipurpose hall, di ba? Mga event place nila. Ganyan sa loob. Anyway, so pag-uusapan naman natin yung benefits kung bakit kailangan mo mag-attain ng condominium. Diba? Benefits, ano ba? Bakit ba kailangan? Diba? Usually kasi ayun yung, ayun yung laging tanong natin, eh, diba? Eh, kasi, diba? <laughs> Kasi ka na kasi. Yun, yun nga yung pinag-uusapan natin. Pinag-uusapan natin kasi, ah, uh, ito, eh, eh, ano ko muna, i-open up ko muna sa inyo kasi ito yung lagi nating naririnig. Lagi nating naririnig. Ano ba yung lagi nating naririnig? Ang lagi nating naririnig is bili ka ng lupa. <laughs> Bili ka ng lupa tapos tanim ka. <laughs> Diba? Normal yan. Normal na usapin yan pagdating sa property. Tapos papatayo ka, papagawa ka. Yung parang ano, parang alam mo yun, yung napat, napakadaling sabihin. Napakadaling sabihin, pero titingnan mo, <laughs> napakatrabaho nun, sir, oh, ma'am. So, pa- pa- paano ko ba nasabing napakatrabaho nun? Una sa lahat, siyempre, pag bibili ka ng lupa, ang tanong, saan ka bibili ng lupa? <laughs> Dito sa Pasig? Ay, naku, wala nang lupa rito sa Pasig. May lupa, pero I can guarantee na sobrang mahal. 'Di ba? Lupa pa lang 'yun. <laughs> Wala wala pa wala pa dun yung ano, wala pa dun yung bahay or yung pagpapatayuan mo. So, ang tanong kasi dun eh, nasaan ba yung practicality? Diba? Ano ba yung mas practical na gawin? Di ba? Yun yung kasing ano eh. Al- alam mo kasi, it, ito yung laging misconception. Ewan ko, sana mali ako. <laughs> Hindi ko lang alam eh. Pero ito kasi yung argumento dito. Diba? Na, nababanggit na lupa, bili ka ng lupa, bili ka ng lupa. Pero kanino ba nanggaling yung ganong perception? Diba? Usually nagsasabi nun yung mga uh, nanay, yung mga tatay, yun. Okay naman yun, wala namang mali doon, di ba? Tama naman yun. Pero, ang tanong kasi, kailan ba sinabi yun? Baka naman sinabi ng nineteen nineties yun. <laughs> Sinabi ng uh, year two thousand, eh two thousand twenty-five na po ngayon. So, magiging applicable pa ba yun? Magiging practical pa ba na yung, yung ganong idea na bili ka ng lupa tapos patayo ka ng bahay tapos tanim ka? Usually kasi ganun talaga yung thinking eh. Pag nakabili ka ng lupa, tatayo ka ng bahay, tapos magtatanim ka. Diba? Eh, most of the time, <laughs> wala namang ganun na nagtatanim talaga mismo. Eh, ewan ko, siguro may mga nagtatanim pero hindi siya ganun ka, alam mo yung tanim talaga. Pero, yung, yung ganung konsepto kasi, saan mo ba makikita yun? Sa probinsya po yun, mga kasama. Sa probinsya po yung ganung idea. Wala na po sa Metro Manila noon. Kung meron man sa Metro Manila, most probably napakamahal na po noon. Hindi na po siya practical na, alam mo yun, na i-attain. Una, siyempre, kung kaya naman ng pera mo, bakit hindi? Diba? Kung marami ka naman pera, wala namang problema dun. Diba? Bumili ka ng mas maraming lupa, go, go ahead. Pero kung halimbawa, limited lang yung kakayahan mo, diba? Ang problema pa is talagang, as in, limited <laughs> lang talaga. Diba? Tapos ang inaasahan lang natin is yung uh, kinikita natin monthly, medyo ano siya, hindi siya practical. Diba? Usually kasi talaga ang mga lupa nasa probinsya. After nun, hindi pa doon natatapos yun. Diba? May kakilala nga ako, <laughs> classmate ko, bumili siya ng lupa. Tapos, pagbili niya ng lupa, wala pa palang bahay yun. <laughs> Diba? So, tatrabaho niya na naman yun. Pagbili mo ng lupa, pag magpapatayo ka ng bahay, hindi, ewan ko ah, <laughs> pwede mo bang i-install yon? Installment yon? Siyempre, at least dapat may budget ka. Diba? Yung iba, na ilo-loan yun. Pwede, walang problema kung na-ilo-loan. Pero itong magiging problema mo na naman dito, sir. Pag na-loan mo yon, ang concern mo doon is hindi mo pa mapapakinabangan <laughs> yun. Diba? Ang, ang ano mo pa nga doon eh, ang concern mo pa doon eh, magagamit mo ba? Magagamit mo ba yung property? Diba? So, tapos pwede mo ba siyang paupahan? Diba? If ever. Diba? So, sa madaling salita, patay yung pera. <clears throat> Patay at di natin alam kung saan mapupunta yung pera pagdating. At syempre, tutubuan mo pa yun. <laughs> Ilo-loan mo, tutubuan mo yun eh. May, may ganun siyang konsepto. Pero, Ipapaayos mo pa yun. Marami pang prosesong dadaanan nun. May mga sanitation pa yun, may mga building permit pa yun, kung malaking building ano mo. So, marami pa. May architectural pa. Diba? So, yun ang tanong lagi. Bibili ka ng lupa. Pagbili mo ng lupa, farmland, okay. Diba? Pero kung halimbawa, farm, magtatanim ka lang, tapos wala ka namang, ano, eh, kung tataniman mo lang, tetengga mo lang yung lupa, sayang yung pera. Diba? At least, sana napakinabangan mo na. Pwede ka namang bumili ng lupa. Wala namang kaso. <laughs> Walang kaso kung bibili ka ng lupa. Ang ano lang natin, ang advice lang natin is, sana yung ibibili natin pera, hindi natin last money yun. Kasi pag last <laughs> money natin yun, mahirap, mahirap siya, 'di ba? Pero kung alam mo, bibili ka ng lupa for investment. Pag investment, siguraduhin natin na yung bibili nating lupa is magge-generate ng pera. Pag hindi nakapag-generate ng problema, yun ang magiging problema. <laughs> Diba? Babayaran natin yung lupa along the way, tapos hindi naman kumikita. So, dodoble yung babayaran natin. Pero kung halimbawa, ito, condo, nakabili ka, sabihin na natin nakabili ka, tapos ayaw mong tirahan, edi paupahan mo. Diba? At least, y- yung pera na pinambili mo, magge-generate, babalik at babalik sa'yo. So, yun ang kagandahan ng, may, meron ka sariling investment. Yung lupa, okay siya. Kung after mo makabili ng lupa is, gagawan mo na talaga siya ng project. Diba? Gagawan mo na ng bahay or papatayuan mo na or tataniman mo na, okay siya. Pero kung matitengga yung lupa at hindi mo siya magagalaw at hindi mo siya magagamit, doon nagkakaroon ng problema ng liabilities. Yun ang problema. Diba? So, yun ang iniiwasan natin na yung pera natin na hard-earned money, ay lagi natin sinasabi na yung hard-earned money hindi mapunta sa wala. Dapat ito eh mapunta sa kinauukulan. Lalim <laughs> kinauukulan. Anyway, so nandito tayo sa mahangin na lugar, nasa second floor tayo. Uh, function room to ng ano eh, multipurpose hall. So, yan. Anyway, uh, if ever na may mga questions ka na gusto mong pag-usapan regarding dito sa condo, pag-usapan natin. Kasi alam naman natin na maraming magandang tanong dito at maraming magandang itackle na concern regarding sa pag-acquire ng condo. And itong page ko or channel ko is designated lang sa pag-acquire or sa pag-e-educate ng condominium. Anyway, so if ever na may mga tanong ka pa, let us know. Pag-usapan natin. And kung bago ka lang dito sa channel ko, uh, subscribe ka na kasi At least uh, updated ka dun sa mga usapin natin at pinag-uusapan natin. At pag may question ka, let me know lang, pag-usapan natin. At willing naman tayong i-share yung mga nalalaman natin. So, ayun lang. So, sana in the long run, kung if ever na may ano ka, comment ka rin. <laughs> Comment ka rin dito para at least alam natin na yung nakakapanood ng channel natin. Anyway, maraming maraming salamat. Nandito pa rin po tayo sa Urban Deca Homes Ortigas, sa malamig na lugar kasi <laughs> mahangin nga siya dahil nga open space itong kinalalagyan natin. So, yun. Ongoing pa rin yung project. And maraming maraming salamat sa panonood. And peace yo.